So gabi na ngayon, kasama natin ang mga influencer ng Geely. Ayan si Marge T V. Ayan. Saka si El Presidente. Ito yung tapsilugan at kinalas ni Bekla. Kapag hihingi kayo ng sabaw, umungo lang. Ayan, ungo lang paghihingi ng sabaw. At siyempre, ang ating orderin, yung kilala dito na kinalas. So ito yung may-ari. Tanungin natin ng konti. Bakit ba tinawag na kinalas yung isang pangmalupitang recipe ng Bicol?
Ah, kasi sir, yun, yan yung ano, ah, specialty specialty ng mga Bicolano. Yung ah, noodles na may toppings. Ah,
Ang toppings nun ay ano, baboy o baka?
yung sabaw niya sir, baka yon, pure na baka.
Oo.
Yung ulo ng baka. Pero yung toppings niya sir, yung ah, chicharon bulaklak, liempo, ah, one egg, boiled egg, saka fresh egg.
Ayun. So, yun ang titikman natin. Nakatikim ako nun sa Naga City. Nandito tayo ngayon sa Legazpi. Titikman naman natin yung kinalas ni Bekla. Ayan.
Unlimited yung sabaw namin sir.
Um, unlimited sabaw.
Walang
So, kaya sa Bekla, pangalan nyo ng anak mong panganay.
anak ko na panganay mo.
Alright. Dito lang yan sa Bunot Street, Legazpi City, sa sentro.
Ah, Legazpi City.
Kaya hindi natin papatagalin. Order tayo. Titikman natin.
Ito na po ang order.
Ang bilis naman. Ayan o. Oh. Hindi, order nila yon. Pero yung akin, kinalas na yon. Kinalas yon yung isa.
Ah, ah, sige sir.
Alright.
Ah, five minutes lang yan sir. Ah, mabilis kami mag-ano sir.
Ba't parang ito iba yung sabaw? Parang masarap ata yung sabaw na ganito.
Hindi, ang estilo kasi dito, pag order ka raw dito ng sabaw, uungol ka.
Oh. Uungol.
Uungol. Kasi pag umorder ka lang ng sabaw, hindi ka papansinin.
Ah, ganon?
Uungol ka raw.
Gusto ko rin nung ganyan sabaw. Se, teka lang, order tayo ha.
Oh, sige. Order ka.
Dalawahin mo, dalawahin mo. <laughs> Ganun ang pag-ungol.
Ungol ba yun?
Walang bowl.
Yan sir yung passport dito.
Oh, yun yung pa.
Ah, yung ba yung password doon?
Ah, password ng pag-order ng sabaw, ungol. So, ay,
Ungol din?
Oo, ganun pala yun.
ayun na yung sabaw. Ayun na yung sabaw. So, ayun na nga mga boss, dumating na ating order. Ito, merong chicharon bulaklak, tapos, ah,
Sige, kakainin ko na nga. Wala ka bang order nito?
Hindi, sausage yung order.
chicharon. Tapos merong noodles. Ate, ano to? Mickey pansit ba to? Mickey lang.
Mickey yan.
Oh, Mickey. Mickey. Tapos may mga condiment and itlog na hilaw na ihahalo mong ganyan sa sabaw para lumapot. At siyempre may isang itlog na boiled egg. First bite natin, noodles na may konting laman ng karneng baboy. Mainit-init pa. First bite, thank you Lord.
Sige ba?
Sobrang init.
Iba yung lasa.
Anong lasa?
Hindi ko maipaliwanag eh. Kakaiba sa mga, mga, mga mami sa Maynila. No? Sarap.
Wala, wala akong order na ganito.
Wala.
Ito pa.
Ha?
Ah, chicharon.
Titikman ko rin yan.
Ay! Ano ba? Video?
Ang sarap ng sabaw. Grabe. Tikman nyo dito. Pag pumunta kayo dito sa Bicol, kahit saan man sa Bicol, sa Legazpi, o sa ibang lugar, huwag nyo kalimutan, kinalas.
Hey! Ay, okay. So, nakakuha na namin yung order namin. Ito yung order.